Maaga ako naglaro upang gumawa ng tutorial kay Bruno at may nakakilala pala sa akin. Kaya nag-focus ako ng sobra upang hindi ako mapahiya. At mabalik tayo sa game, alam nyo ba na si Bruno ang hero na puro critical, mula sa kanyang passive na sa tuwing gagamit siya ng skill ay magkakaroon siya ng extra two percent critical chance up to ten stacks which is twenty percent. Paniguradong durog na durog ang iyong makakatapat kung ito ay ay pa-practice mo ng maigi. Mag-push ng tower ang priority ko, puwera na lang kung may lalapit sa akin na gusto magpa-pick off. Sino ba naman ako para tumanggi sa biyaya, diba? Joke lamang po. Ito nga pala ang mga recommended items at emblem ko na pangbalagbagan. Dahil sa new update sa item na Haas Claw, naging sobrang bisa lalo ni Bruno sa gold lane, bukod kasi sa twenty-five percent lifesteal ay may twenty percent critical at twenty percent attack speed pa, samahan pa ng passive ng item nito na every time na magki-critical strike ang hero mo ay magkakaroon ka ng additional twenty percent attack speed for two seconds. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna, sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.